Lumang
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
<laughs> Okey, oh, pili
<laughs>
Hindi reklamo yun, observation
na.
Oh, hindi rin ako rin
lang 'no.
Ayan.
naman, lahat naman kami.
<laughs>
Yang mga taranta point, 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 point 'no,
Actually pati iya
Ah.
yung
taran!
<laughs>
taranta na yan, eh.
Sino kaya nagpauso nun ng taran?
Ah. Oh, sige na,
Na yan.
Actually, kahit yung mga mogul sinasabi, palitan na.
okey pili nuts na tayo.
Eh, sabi ko, "Sino ba magpapalit, kami ba o kayo? Ano ba talaga?"
Hindi, tatawagan ko yung isang mogul mamaya, tatawagan ko siya.
Oh, anyway. Ah, tawagan mo, tawagan mo.
Ayan.
Sabihin mo, oo.
Okey, oh, sige pili nuts muna tayo Sek, okey?
Oh.
Pili ng isa sa mga sasabihin ko. Okey, ito ay ano dito ang naranasan mo habang lumalaki ka sa kalye, okey?
Ganda 'to, Sek, ah.
Una
Ah, oh.
Hmm. Ano yun, ulit tanong, ano uli yung tanong, ano uli?
pitik sa tenga.
Ulit, ulit, ulitin mo, ulitin mo. Oh, ulitin mo.
Oh.
Una, pitik sa tenga o sabunot sa ah?
Dali, uy! Sabi
Ano yung tanong, ano yung tanong?
Ano dito ang naranasan mo habang lumalaki ka sa kalye, okey?
pinapaulit niya yung ano, ayan.
Ano Ah.
'Yan, Sek, ha.
Pitik sa tenga o sabunot sa patilya?
Nostalgia. 'Yan.
Ah, pitik sa tenga, panalo ako diyan lagi.
<chuckles> Oh.
<giggles> Okey, matorjak sa puwet o mahampas sa alulod?
Ano 'yan, matorjak sa puwet?
Okey, ginaganon ka sa naalala mo 'to, Sek?
<laughs>
<laughs> Parang parang kuwan yan, parang triple X yan 'no, parang hindi parang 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 hindi parang hindi bagay.
'Di ba? Hindi, Sek, naalala mo 'to? 'Pag tumutungo tayo dati, 'pag tumutungo ka, may isa kang barkada hahawakan ka ng ganito.
<laughs>
Parang parang hindi na parang mas Michael Fajatin yan, hindi bagay kay Ina Andolong 'no?
Ang pangit pakinggan kasi. <laughs>
Parang hindi bagay kay Ina 'no?
Okey, ako na, ako na, ako na. Ako magtatanong, ako eh, hindi nagpigil
Ay naku 'to si Michael, eh.
Eh, ano lang, hahampas na lang sa alulod 'no, eh,
si Ina, eh. Hindi nagpigil.
Tignan mo
parang
'Yan.
susunod may hubaran pa nga, eh.
iba yung nai-imagine ko diyan sa matorjak sa puwet, eh, 'no. <laughs>
<laughs>
Oh.
Okey.
Ano, hindi ka pa sumasagot, Sek.
Oo.
Oh.
Sumagot na ako, humahampas na lang sa alulod dahil
Ah, okey, okey.
Ayaw ayaw mo matorjak, ha?
<giggles> Okey.
Oo, at least rated R, yung isa
Oh.
Okey.
kasi triple X, eh, 'no?
Oh, sunod pili nuts.
Okey, oh.
Eto naman, mahubaran ng shorts sa harap ng nililigawan o maunahan ang isang kaibigan na magdeklara na nililigawan niya yung crush mo?
Oo.
Mm.
Ah, dun na lang ako sa dulo, dun na lang ako sa ikalawa 'no.
Ayan.
Nangyari na nangyari yan sa'yo, ah, nangyari yan sa'yo,
Oo,
Kawawa naman si
ah.
oo, nangyari na yan 'no, ginulpi ko yung kaibigan ko.
Sek. <chuckles> <laughs> Okey, oh, sunod.
Sabi ko na, eh. Hindi rin pumayag, eh. Oh, oh.
Oo.
Makipag-double date sa chaperone ng nililigawan ng kaibigan pero talo ang kasamang chick, ang haba naman nito.
Talo. Pero talo. Oh, ako na nga.
Talo ang kasamang ikaw na nga Michael, sige nga.
Oh, oh. Makipag-double date ka sa chaperone ng nililigawan ng kaibigan mo 'no, pero talo yung kasamang chick o nakipag-blind date ka pero panalo yung naireto sa'yo.
Oo.
Anong nangyari sa'yo diyan?
Oh.
Ay, maganda yung blind date.
Hmm.
Ah, merong misteryo. Oo.
Ayan,
Maganda yan.
<chuckles>
okey. At ang huli sa pili
Okay.
Ayoko
nuts.
Iba na.
lang ng torjakan.
Ayaw mo torjakan. <laughs> Oh.
Okey, huli sa pili nuts, ito, magnenok ng menu, naku po, ashtray o mug sa isang sikat na bar o mabasagan ng itlog sa ulo sa birthday mo?
Oh. Yan. Ano nangyari sa'yo dyan?
<chuckles> Dun na lang ako sa mabasagan ng itlog sa ulo, 'no? Kahit sa mukha okey na ako, mabasagan ng itlog.
Yan. Kasi sa amin, uso dati yun eh.
<chuckles> Oo.
Sa Reason, sa Blue Moon. Oh, sorry po ha, para meron ako mga dating mga koleksyon yan eh. Chef. Okay, ako naman.
Pero mahal ang itlog ngayon, eh, ₱12 na, eh, sayang.
Okay, mahirap. Mahirap, sayang yan.
Sayang.
Pagbasag, salo-saluhin mo rin. Di ba?
Oo.
Hmm.
Charot! Hindi totoo! True lalo, totoo. Charot ba o true lalo, Sek? Nagkakalaglagan na ba sa mga dating gabinete ni dating Pangulong Duterte?
Trulalo! Kahit kulang pa, trulalo,
Yeah.
Hmm.
oh. <chuckles> Oo.
<laughs> Oh, charot ba o true lalo? Mas uso na ba ngayon ang hindi ko na maalala, Your Honor, kesa sa wheelchair at neck brace?
Hindi ko na maalala, Your Honor.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Trulalo, trulalo, oo.
Sa trulalo. Trulalo, sagot. Okay.
Oo.
Okay. Mas uso na ba ngayon ang taguan kesa sa harapan kapag naging seryoso na at may arestuhan?
Trulalo, taguan na.
True. Taguan na to.
Oo, taguan na. Kahit yung, hindi papahuli ng buhay daw.
Oh. Oh, yun nga. Oh, last question, sir. Eh, uubra pa ba kaya ang I am sorry o let's get back to unity? <laughs> Yan. Kahit na bad shot sa isa't isa ang mga membro ng First Family. Yan.
Charot! Lahat yan charot, 'di na uubra yan.
Charot. Okay. Oh, last question para hindi ka na uminit ang ulo.
Oo, charot. Oo.
Masaya ba ngayon ang inyong relasyon na hindi public life pero may kasama ka ng mahilig din, malawak ang imahinasyon? Sek.
May gano'n?
Trulalo.
Yeah!
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Tayo, tayo!
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.